Magandang hapon mga idol. Ah, ito, ah, update tayo dito sa ginagawang phase two ng Explanads, no? Dito sa may Pasig River, ah, beside the Jones Bridge, yan. Jones Bridge and yung, yung bagong ano, yung bagong tulay, yung Intramuros Binondo Bridge. Ah, ito yung ginagawa dito, yung nakikita nyo sa screen yan. Ito yung phase two, yung ginagawang Esplanade, no? Mala, medyo malapit na pala ito matapos. Ah, matagal-tagal na rin akong hindi naka-update dito. Ayun, kaya ngayon no, pumunta ako dito at nag-update. Ayun guys, nakikita nyo dyan. Ayun, ginagawa na yung, nagta-tiles na yung iba. Ah, tsaka yung, ayun, yung iba naglilinis na. Ah, siguro mga almost, ah, siguro wala na isang buwan siguro baka mabuksan na tong phase two dito. Ito yung mga inaabangan ng mga tao, lalo na dito sa yung mga kalapit na dito, dito sa Maynila, sa May Tondo. Ayun, sila unang makakabisita pag binuksan to dito. Ayun. Magandang magandang hapon mga idol. Ah, welcome to my channel. Ayun, live update tayo dito sa ginagawang phase two ng Esplanades sa Pasig River. Ah, dito beside sa ah, Jones, ah, Intramuros Binondo Bridge and Jones Bridge. Ano ito? Eh, dito yung um, Jones Bridge at nandun yung nakikita nyo yung, yung Intramuros Binondo Bridge, yung bagong tulay. Ayun, mga idol. Ayun, at yun lang idol, niya, ito lang yung mga ano natin, update ngayon. Ah, mamaya bababa tayo doon para makita natin ng malapitan. Ayun. Salamat mga idol.